Collab nyo ng Black Film. Sabi ni Miss Grace kanina, magkakaroon na kayo ng ah, mga mainstream movies. So, balak mo bang magtawid ng mga V M X Crush papunta doon sa mainstream para gamitin sila doon sa mga upcoming films nyo?
Um, yes, no? Siyempre, yung, yung, yung pagtawid na ganyan, hindi ko desisyon yan, kay boss na yan, no? Pero yung paggawa ng mainstream projects, yes, may niluluto kaming tatlong um, projects na Black Entertainment, Pelikula Independent, and Viva Films, no? Ah, yung, yung may green, may green light na yung isa naming project, hindi ko muna ididis-, ano, sasabihin, ah, horror ito, aabangan ninyo. Ah, first time ko ulit gumawa ng mainstream, no? After Adan, ito na yung pangalawa kong, ah, mainstream. Um, ayun, ah, abangan natin. Marami silang, marami kaming collaboration pa ni Miss Grace. Marami pa kaming pelikulang gagawin. Pero ang after this, after ng X, mag-mainstream kami, magsisinema kami. And then, gagawa pa rin naman ng Vivamax, syempre. Ayun, yun. Marami pang collaboration siguro, baka hindi lang pelikula, even concerts, events, no? Na Viva and Black and Indio. No? Ayun.
Thank you, Direk. Congrats.
Thank you, Matt. Thank you.
Thank you. That was Matt Suzara of La Cochera Lovers. Up next, we have Melvi Matias, P V E Vlogger.
Hi, Direk. Ah, tatlong director po dito sa Ekis. Ah, ano po yung mga key skills na pinut up po ng tatlong director po dito? Para makome up po yung nais yung ah, makuha dahil ah, sabi niyo po kanina, pinapatalas at dinidevelop niyo po siya para ah, akapin po ng mga manonood.
Yung, yung unang episode ay pinamagatang Ekspresibo. Ah, yun po yung episode ko. Ah, with, ah, Felix Roco and Yen Durano. Ah, yung genre po na yun ay ano eh, homage ko kay Lino Brocka. No? Brocka, Brocka-like film yun. Yung Ekspresibo. Brocka-like film yun. Ah, syempre kaya nga Felix Roco, no? Kailangan natin ng Fel-, ah, ng, ng expertise ni Felix Roco. Drama yun. Okay, second episode ay Eksperto. Ah, directed by Omar De Roca. Si Direk Omar po ay parang, parang Joe, ano, anak ni Joey Reyes yan. <laughs> So meaning, ano siya, ah, ah, light, ah, light, ah, drama, light comedy. Ah, ganun yung attack na, attack ni, ni, ni Direk Omar. Kasi mainstream talaga most likely ang, ang genre ni Direk Omar, you know? Yung third episode po ay Eksperimento.
Directed by Sigrid Polon, ang director ng Hibang. Kung, kung napanood po natin yung Hibang, L G B T Q yun, no? Ah, girl love yun, girl love. Babae sa babae, no? Kasi genre ni Sigrid yun, ni Sigrid Polon. Genre niya yung, ah, lesbian love o girl love, no? So yun yung pagkakaiba-iba namin, no? Yun yung pagkakaiba-iba ng, ng episode. Yun. So kaya tatlong yen kasi merong, merong experience yen sa babae doon sa last episode. Ito naman sa Forbidden Love sa episode ko. Sa episode niya, nag-comedy naman siya, nag-light comedy naman siya. Ganon, tatlong, tatlong kwento, tatlong genres.
Itong tatlong kwento na ito, Direk, ah, ano po yung overall na impact, yung collaboration, collaboration, ano po yung overall na impact po dito sa Ekis?
Yun. Wala. <laughs> Wala, magkakaibigan kami, gumawa kami pelikula. Wala, parang yung huli mong tanong sa akin, ano po ang moral lesson? Wala rin. <laughs> Hindi, hindi kami naman kasi, ano, hindi naman ako, hindi naman kami mga pare. At hindi rin naman kami mga, mga, ano, mga, <laughs> mga preachers na nagbibigay ng, ng mga moral lesson. Hindi ganon eh, no? Again, it's a, it's a reality. It's a, it's a life imitates art. Art imitates life. Balang araw, makakakita ka ng, ay, nangyari na to dati, may ginawang pelikulang ganito eh. Nangyari sa totoong buhay. Ay, may totoong buhay na ganyan, ginawa nilang pelikula. Parang ganun lang po, no? Reflections, no? Reflections. And again, pinahirapan mo na naman ako sa tanong mo. <laughs> Hindi, joke lang. Joke lang. Two hours. Two hours. Full length. Punong-puno. No, punong-puno. Punong-puno. Kung, kung nanonood ka every Tuesday ng Vivamax Experience, bitin na bitin ka. forty-five minutes lang, no? Ay, tapos na. Ito hindi. Kahit kumain ka, tas mamaya putulin mo, kumain ka ulit na tanghalian, panoorin mo ulit. Kumain ka ng dinner, tapusin mo. Ganun yung experience, no? Ganun yung experience ng ex. Ayun. Thank you!
Thank you, Direk.
Thank you. That was Melvi Matias, P V E Vlogger. Up next, we have Win Lucindo, P V E Vlogger.
Hello po, good morning sa mga cast natin. So, ito pong tanong ko sa inyo, dahil 'di ba meron tayong tatlong magagaling na director sa pelikulang ito. So, nanibago ba kayo na may mga magagaling na directors sa pelikula?
I think para po sa artist yung question.
Opo, sa cast.
Felix?
Ako, hindi po ako nanibago kasi nakatrabaho ko na rin po si Direk Roman dati. Kaya all good kami.
Ah, for me po, hindi ko naman po naiisip yun. Um, open-minded naman ako na iba-iba naman yung atake ng lahat. So, naka, nakadepende din sa akin kung paano yung kalalabasan. So, it's more of a collaborative experience.
Albie?
Um, ako po kasi si Direk Omar lang yung nakatrabaho ko sa X. So, um, hindi naman, nagka, maganda naman yung working relationship namin ni Direk Omar, hindi naman kami nahirapan. Nahirapan ko sa akin, Direk? <laughs> So, so parang mukhang na, na, mukhang it was all good naman.
I think that was it. Thank you very much for your question. That was Wayne Lucindo, P V E Vlogger. Up next, we have Mark Magadia of Maganda Ba Movie.
Ayan, ah, hi ah, guys. Ah, yung question ko muna kay Direk, kasi since we're having three, three movies dito, tapos parang ang alam ko kasi Direk, parang may dalawa akong naaalala sa'yo na parang milestone, which is yung Taya. Ikaw kasi nagpasimula nung ano eh, nung project, nung project, kung paano nag, kung paano nag tumaas yung ganitong genre sa Vivamax. Nagsimula ay Taya, di ba? And then Pamasahe naman for me. And parang sa nakakarami rin, ito yung pinakamagandang Vivamax film na nagawa. So since tatlo yung ginagawa natin pelikula, parang gusto kong marinig sa'yo kung meron ka bang parang pangatlong milestone na gustong ma-achieve with this film na X, na gusto mo ito yung maging pangatlo dito sa history ng Vivamax.
Uh, thank you, uh, Mark. Ano, um, yes. No, um, again, we're creating history. No? Uh, sabi ko nga, gusto nating ano, patalasin yung, yung genre. And then, first time nga na makagawa ng tatlong ganito sa isang pelikula. At uh, yung pelikula kasi gusto natin gawing solid. No? Uh, kasi nakita ko yung ano eh, nakita ko yung trend na ang mga nanonood ng Vivamax, ini-skip-skip nila eh. Skip, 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 no? Kasi pinapanood lang nila yung mga majors, major scenes, no? Binigyan ko ng pagkakataon ito para hindi sila mag-skip, no?
Para every every pelikula, every eh, pelikula, pag skip mo, ay may na-miss ako, babalikan ko. Hindi. Papanoorin mo siya talaga ng buo. No? Para siyang Ten Commandments during the seventies. No? Yung experience, yung gusto ko ma- makita natin kung paano niya panoorin yung tatlong pelikula na hindi ka magsasawa kay Yen Durano. Parang ganon. No? So, hopefully, yun yung dream nung, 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 nung gusto natin gawin. Medyo mahaba siya. Meron na akong disclaimer. Uh, two hours siya. Kasi mahaba talaga yung mga episodes. At magaganda yung episodes. Magaganda episodes.
How, how did you divide the time, Direk? Pinakamahaba ba yung sa'yo? Maikli lang yung sa dalawa?
Uh, equal po.
Ah, equal.
Equal, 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 equal po yung...
forty-five, forty-five, and fifty-five.
Hindi po. thirty-five, thirty-five, thirty-five.
Ah, okay.
Ayan.
That means two hours?
Yeah.
Yeah.
Most likely. Yan. Thank you, Mark.
At tas follow up na lang, Direk. If ever maging successful tong X, yung how you present this film, kasi di ba may tatlong magagandang pelikula na nakapackage sa isang panooran. Parang magkakaroon ba siya na may plano na ba kayo na sundan agad? May mga kwento na ba kayo na nakahanda? Para, di ba, X two, ganun.
Actually, dun kami nakatingin. No, ibang experience naman. No, kaya yun yung una naming project ni Boss Valerie Val uh, Del Rosario. Sabi niya, eventually, direct, maging franchise siya. Kasi si Mati nag-X, nag-Dos X. Sabi ko, magte-Tres X ako. Kaso magpapaalam pa kay Mati. So sabi niya, hindi, direct, gumawa tayo ng franchise, X. So sa susunod, ikalawang X, ikatlong X, ikat-apat, ikalima, hanggang mahalin ng tao hanggang dulo. Parang shake, rattle, and roll. Parang ganon, parang ganon. Yun, yun yung dream. Dream yun. Magandang tanong. Yun yung dream.
Tapos last na lang kay, kay Yen na lang.
Hello po.
Kasi di ba tatlo, I'm not sure kung natanong na, tatlo yung, ka- yung characters dito na pinoportray mo. Ano yung paghahanda na ginawa mo para alam mo na, para maibigay mo na iba't ibang karakter yung bawat pelikula?
Um, yung totoo po, wala po talagang paghahanda <laughs> ito nangyari. Parang hinanda na ako. Sinaing na lang, ganun. Um, during the shoot, uh, all throughout, iba-iba kasi yung timeline eh. Parang tagto two weeks apart siya. Um, I went through different feelings and sobrang sumakto lang siya sa mga storya. So, very raw ang emotion na makakuha mo.
Um, and with what Direk said, totoo yung trend na yung skip-skip na trend kasi inaamin ko ginagawa ko din yun pag hindi ko nagugustuhan, mag-skip-skip lang ako. And then, for me, I'm happy about this kasi it's not, punong-puno siya. Punong, as in puno. It's very deep yung story sa lahat. Walang mababaw. Wala talagang mababaw. So, bibigyan, parang bibigyan ko kayo ng something na hindi nyo pagsasawaan. Kasi, um, binigay ko yung lahat ko dito eh. Bale, iba-iba talaga. I guess mag- magkakaintindihan na lang po tayo pag napanood niyo na po <laughs> yung story. Ako, hindi ko pa napapanood, pero I believe, I believe in what I felt. And I felt na this is really, for me, I feel that this is really big. And I'm not afraid to claim that because iba yung feeling. I'm actually shaking <laughs> right now. Um, yun, I'm...
Ah, actually, parang minsan lang namin nakikita na yung isang artista is may ganitong pakiramdam sa pelikula niya. Sa tingin mo, pa- bakit ganito yung nararamdaman mo sa pelikula na X?
Ka- kasi po hindi po ito wala lang. Parang nararamdaman ko po talaga siya na hindi ko po pinagda-, pinagdaanan lahat yun para maging wala. Um, someday, naniniwala po ako, I'm just, I'm gonna get there sa dream ko na yun. Um, nai-envision ko kasi hindi po ito wala lang. Um, may stigma po kasi na pag nag-Viva Max, ganito ka, ganito ka lang, pero hindi po. So, um, thank you for that question. Um,
Uh, actually, yun nga, yung, yung mag-take ka ng, ng ah, tatlong characters is already an achievement ah, for you eh. So, for that, parang dapat i-praise ka na rin. Para dun pa lang, hindi ko pa napapanood.
hmm.
So, so hopefully nga na
Actually, nung pitching pa nga lang po, parang nagdadalawang isip po ako, gagawin ko ba to? Should I push through? As in, may mga ganong thoughts. But like going into, uh, shooting, I was really happy about everything na I, I worked for. Kasi I know it's gonna amount to something really beautiful. Um, sorry, emotional lang po talaga ako. Don't worry. <laughs> Um, iyakin lang. Pero yun, naniniwala ako sa sarili ko. Naniniwala, I'm very thankful naniniwala sila sa akin kasi hindi po biro ang yung ininvest nyo sa akin. So, ayan, thank you. <laughs>
yung mga nakakasubaybay rin naman sa'yo naniniwala rin eh. So, oh, na magaling, magaling ka naman din.
Opo. Opo.
So, wala kang dapat, yeah.
Ah, thank you. Minsan lang nahihirapan ako paniwalaan yung sarili ko na Magaling ba talaga ako? But then at the end of the day, I only have me and I can only believe in myself. So I'm so thankful, especially kay Ton, who gives me all of his time, energy talaga. My manager, si Ton Lau. Um, thank you. I love you. <laughs> And syempre, to everyone here, I'm so thankful lang. Yun lang po masasabi ko.
Salamat.
Thank you very much. That was Mark Magadia of Maganda Ba Movie. Up next, we have Alan Sancon of Stars Photo Biz.
Ay, congratulations everyone sa X. Direk, congratulations. Direk, tanong ko lang, para kasing nasabi mo kanina na si Yen is the next parang ano, Viva Max Queen, di ba? And alam din naman natin na parang ito yung pinaka-launching movie niya, di ba? Ikaw, muli ikaw yung nagbinyag nung sa kanya, ikaw yung lagi naglo-launch ng mga big stars ng Viva Max. So, hindi naman sa compare, pero ano yung nakikita mo kay Yen para maging parang next Viva Max siya, Viva Max Queen siya? Ano yung nakikita mo na, na character niya or yung acting ano niya, piece niya?
Ah, thank you po sa tanong. Tsaka thank you sa pagpunta ulit. Laging pasasalamat. Ah, again, ano, um, bakit si Yen Durano? No? Parang ganun lagi, no? Um, syempre, nagawa, dumating na yung mga time ng Angelique A J Raval, dumating na si Angeli Khang, dumating na si Azi Acosta. And then kung titignan nyo yung app, featuring, featured artist, pag tinignan nyo yung app, ang susunod doon, Yen Durano. Tingnan nyo, subukan nyo. Interactive to. Silipin nyo yung app, tapos ngayon, silipin nyo, sino yung pangatlo. Kasi nagbe-base yun sa algorithm ng tao kung nanonood ng app, no? And again, si Yen Durano ang next doon, no? Um, hindi dahil katabi ko si Yen Durano. <laughs> um, syempre nakikita natin na napaka, ano, napaka bata talaga pa ni Yen, no? Pero napakahusay. Higit sa lahat, singer si Yen. Sumasayaw. Nasa lahi siya ng mga artista, nasa dugo niya ang pagiging artista. At higit sa lahat, she's willing to learn. Sa workshops, lagi siyang nauuna sa co-actors niya. Sa mga training, siya lagi din na nauuna. Sa mga kasamang artista, wala siyang bad attitude na nakatrabaho na si ganito, nagreklamo, et cetera, et cetera. Um, in the zone si Yen, no? Sa gagawin niya. No? Sabi nga namin, nung nag-uusap kami ni Ton and Yen, uh, pinipili din yung mga projects na darating sa kanya kasi may pupuntahan siya. No? May jour- journey to. Itong X is a journey, no? Journey ni Yen to. Kaya siguro sobrang emotional ni Yen kasi journey ito eh, no? Ng, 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 ng kanyang pagiging artista. And then pag nalagpasan niya ito, Eh, hindi naman to test, no? Pero ito kasi yung pinaka-acid test na eh. Kasi tatlong roles eh, di ba? Ah, ginagawa lang ito nung araw, mga Vilma Santos, Nora Aunor Films, Vilma Santos Films, Maricel Soriano, di ba may mga ganyan eh. Tatlong pelikula na puro sila bida. So, kapag nalagpasan niya tong litmus test na ito, siguro feeling ko wala na siyang kakatakutang ibang gagawin pa, no? And then, andun na siya, may fu- future. Siya ang future, may future siya ng singing. May future siya maging mainstream, makatawid na sa mainstream. Pwede siya maging beauty queen. Napakatalinong bata nito, no? No. Ah, pwede siya maging ah, performer, sa live performer. Yun meaning, meaning ah, multi-talented siya. Pero kailangan lang niya talaga ng acid test para makatawid doon. No? Yun. Siguro ito yun. No? Sana nakatulong kami. No? Sana nakatulong yung ex para dito. Siyempre, again, nakita nyo naman yung promise niya sa Lechoneras. No? Na by the way, sinasali namin siya sa mga international festival. Sana makapasok kami. Yan. Yung Lechoneras. Kaya, baka siya na ang queen. Hindi pa lang natin alam. Malalaman natin after ng ex. Yan.
Thank you, Direk. Eh, Tanong ko lang, tanungin ko lang yung reaction niyo, Yen. Ano yung reaction mo doon sa sinabi ni Direk na you'll be the next ano, Vivamax Queen? Tapos, ah, is there any pressure on your part na, na, na makuha mo yung title na yun?
Um, syempre, ano, kinikilig ako. <laughs> Pero, you know, it's not even, he doesn't say that just because we're uh, in the press con right now. He tells me that to my face. Na kapag kaming dalawa lang, yung belief niya in me, he, sineself, pinepep talk niya talaga ako na ganito yung gagawin natin, ganyan. And ang dami kong reassurance na nakukuha sa kanya. And a big reason why I also accepted this film is because it's him and I trust him. So, um, for us to, ano, grabe, res- tsaka respeto ko sa, respect, I really respect Direk Roman for his work. Kasi nagpa, totoo siya. Totoo siya sa mga, sa sarili niya, sa mga sinasabi niya. He's very honest. And if you get offended, it's not on him, it's on you na lang, ganun. So I like how real he is. And syempre, thank you, Direk, for always pushing me and believing in me. Kasi kung wala yun, ewan ko na lang. <laughs> So yan, um, grateful ako sa opportunity na to. Super.
Yan, curious lang ako, no? Parang ano, nagtatanungan nga kami rito. You are the daughter of D J Durano, right?
Yes po.
Yan, ano lang yung reaction ng father mo dun sa mga pelikula mo and how supportive he is sa'yo ngayon?
Supportive.
Oo.
Um, wala, wala namang ano, we don't really talk about it that much. Yeah, parang for me, I don't wanna talk about it na lang din. Pero okay naman kami. Um, he just has a different family now and I feel like I'm, I'm a big girl. <laughs> I'm a big girl. I can do this on my own. Yeah, yan lang po.
Okay, thank you, Yen.
Isa, sorry, tinanong mo, kuya. Sabi nga ni Kuya D J sa akin, pag may tatay si Yen, ako ha. Sabi ni Kuya D J, la, parang nung Lechoneras yun, sabi niya, pag may tatay si Yen na role, ako yung tatay ha. Sabi niya. <laughs> Nakwento ko lang.
Okay lang ba kay Yen yan, na working with your father?
I guess, maybe one of these days, we don't know. <laughs>
My last question for Albie. Albie, yan. So congratulations, you're on Vivamax now. <laughs> Parang, ayan, pa- pa- para kasing nakita ka namin na alam na, sa industry na lumago bilang child actor, tapos ngayon parang with a mas mature role na you're a mainstream, di ba?
Thank you.
Why you decided to ano to enter yung ganitong klaseng genre that you have your name already?
Um, parang it's just work. <laughs> I mean, I don't know how to answer the question. Um, never naman ako tumanggi ng work dati. So, bakit ako magsisimula ngayon?
So thank you, congratulations everyone.
Thank you.
Thank you. And that is our last question for X MediaCon. That is from